Hi guys! Good morning everyone! So, kakauwi lang po natin galing school. So, tapos na tayo ng first subject mga kamuning. Okay. So, ang subject po namin kanina ay the Contemporary Words yan. Ayun yung aming subject po kanina. Tapos, 7 to 8:30 lang po yung subject namin. Tapos, 8 to 9, 10 to 8 to 10 a.m. Wala po kami subject mga kamuning. So, nandito tayo sa ating dorm. Kakauwi ko lang po galing school. Pero babalik din ako ng alas ng 10:15. Ang klase po namin 10:15 hanggang 12. Yan. Babalik tayo dahil kakain muna tayo. So, di ko alam kung ano aking lulutuin na pagkain. <laughs> So, yan. Baka maglaga na lang ako ng itlog or what else. Di ko alam. Or baka mag-biscuit na lang ako mga kamuning para ano tayo, diet, diet. <laughs> Wait lang guys ha. So guys, mag pansit canton na lang tayo for today's vlog. Ito yung ating almusal. Tapos, maglaga tayo ng itlog. Unahin natin yung itlog kasi mabagal itong itlog eh. Tapon muna natin itong tubig. Para lang sa'yo. So far, guys, wala tayong kasama dito sa bahay. So, ang gagawin na natin ay ito yung itlog. Luto itlog. Hinamay pang itlog mga kamuning. Meron kasing itlog na bulok na mga kamuning, pero hindi pa naman ito nabubulok yung aking itlog. Kasi alaga yan sa ano. <gasps> Di ba? Maglaga na tayo. Tapos, magpasulok tayo ng tubig mainit para pagluto tayo ng kanton. Saglit lang naman tayo kung makapagluto mga kamuning. So, matagal pa naman yung oras natin mga kamuning. Oras lang alas 8. 8. So, natin yung gasol.
Yeah. So, ang oras natin ay 8:29. So, dapat kailangan alas 10 to 10. Alas saktong 10, dapat nandun na tayo sa school kasi 10:15, dumarating yung mga teachers, mga teachers namin. Kaya, yun. O, diba? Sunod na subject namin ngayon ay Introduction to Computing. Yan. Yun ang aming subject ngayon, ngayong Monday. Hanggang ano yun? Hanggang 11, hanggang 12. Yeah. <laughs> Tapos, subject ulit namin is ano to? Simula 12:15 hanggang 1 p.m. Internetics, tama ba? Internetics, yan tama. Tapos, 1 to 2:30, wala ulit kami subject. Tapos, 3 p.m. to 4 p.m. ay Understanding the Self, yun ang aming subject ngayon mamaya. Hanggang ngayon. Hanggang 5:30. O, Purposive Communication. Oh my God! Hanggang 5:30 ang klase, guys. <laughs> Ah, 5:30. Ang ganda ay para lang sa'yo. Hindi tayo bibili pala akong kanin para may laman yung tiyan ko. Kasi, sa bagay, pwede. Bibili na lang ako ng kanin. Di ba? May bigas naman dito, pero huwag na tayo magsaing. Kasi hapon na yung uwi natin, yung mga kamuning. Tusok yung kamay ko, guys. Buti hindi dumugo. Hindi dumugo. Yan lang, sulak na. Bilang kanin sa labas.
Tayo kumain. Dito na tayo sa school, mga kamuning. Dito tayo sa school. So, 10:15 pa yung start namin. Mga klase ko na dito na. Alright, guys. Babalik na ulit kami sa dorm. Hi ka muna, kuya. Hi. Dismiss ang klase. Ayan, shout out. Oh, fuck. Let's go. Kain muna tayo, kain ulit. Ba't ba umikot? Buti na lang isa na yung sa aircon, mga kamuning. <laughs> Malamig pa naman din eh. Uy, ang dami ng mga nakaabang. Uwian na. Kakain muna tayo ng tanghalian. Hi! Hello! Hi, vlogs! Hi! Babalik tayo dito mamaya mga 2 p.m. mga kamuning. Kasi meron po ulit kaming klase hanggang 5:30 na po siya ng hapon, mga kamuning. Kaya yun. Aba, pagkakain eh. Kakain muna tayo. Magano lang ako, mag-itlog lang ako, guys. Para, kasi parang ang taba-taba ko na sa tsura ko, ano, sa katawan ko, mga kamuning. Ang taba-taba ako na. Kaya kailangan ko na mag-diet. At baka maya-maya hindi na, ano sa akin yung aking uniform, hindi na magkasya. Kaya kailangan na natin mag-diet. <laughs> Labas na tayo. Doon tayo sa kabila. Tatawid tayo, mga kamuning. Ako daw umikot. Umikot lang ako eh. O, di ba? Dito na tayo. Doon tayo sa dorm pupunta, mga kamuning, para makapagpahinga rin tayo ng kaunti. Alright! Hindi pala ako nagsaing, mga kamuning. So, bibili na lang ako kay nanay ng, ano, ng isang kanin.
Laking tipid. <laughs> Tamad magluto eh. Ganun talaga. Pag tamad magluto, makakatipid ka talaga. Hi! Ano lang?
Tapa, menudo, atay, kanin.
Kanin lang.
Ilan? Eh, teka lang, baby. Kita ko lang ilan.
Ah, sige po. Ay, kaya pa akong kain ng kain mo na ba talaga? <laughs> Ay, taba na eh.
Hindi pa naman.
Di na kasya yung uniform.
Hindi dapat kasya.
<laughs>
Sa akin yung anak, sikip na.
So yun guys, andito na po ulit tayo sa dorm. Tayo ay kakain ulit tayo <laughs> mga kamuning. Kasi kalalabas lang natin galing school. Di sana ako kakain kaso matagal pa yung oras namin sa school mga kamuning. Ngayon na, alauna na po guys ng hapon. Itlog. Para sana ang ulamin ko kanina eh. Kumain ako ng pansit canton. Yan, pansit canton with egg. Tapos itlog ulit ngayon. Pero may kanin na siya na may ano, tapa. Diba? Magano lang tayo magkakamay lang tayo guys. Kain. Kain. Nakatubig ko. Ay!
Ay! Tayo. Kinuha ko lang yung tubig. So, tapos na po tayo kumain, mga Kamuning. Ngayon ay maya-maya ibabalik na tayo ng school. Mga 2, mga 2:30 pa babalik na tayo sa school. Right. Makabalik na tayo ulit ng school, mga Kamuning. So, meron pang tao sa room. Mamaya pa sila, mga 2:40 kasi kami ay 2:45 yung time namin, mga Kamuning. 2:45 hanggang 4. Tapos, meron pa kami isang subject hanggang 5:30, mga Kamuning. Natin si ano sa vlog. Hi ka muna sa vlog. Hi!
Kala ko late na ako eh.
Di pa, tayo pa nga na nauna dito. <laughs> May tao pa nga sa room eh, oh. May tao pa sa room.
Hanapin ko lang.
Ha?
Okay, hintay ako sa labas.
Ah, sige, sige. Alright, so nandito na tayo sa room natin, mga Kamuning. Muntik pa akong malate, mga Kamuning. Kasi maling room yung napuntahan ko, mga Kamuning, kanina. Ah, tatanga-tanga na naman ang Kamuning nyo. Ayan, mga klase natin, guys. Ayan. Wala pa kami teacher. Mga ano pa, mga 4:15 pa. Hi ka muna. <laughs> Kaka yan. Ay, hi ka muna. Sama muna natin sila sa vlog. Maunahan. Mamaya, guidance na. <laughs> Carl. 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 Muntik ka na. Muntik na akong malate isang subject, guys. Kasi lahat ng kaklase ko wala doon sa taas kanina. Tapos, bumaba ako. Ay, bababa na ako. Uuwi na ako. Pagtingin ko dito sa 101, nandun lahat ng kaklase ko. <laughs> Uuwi sana ako. Ayan na si Sir.
Guys, labas na kami. Yan, teacher ko nga pala si Sir Enzo.
Hi guys! Welcome sa kanyang vlog.
O, di ba? Kinausap ko kasi si Sir kung pwede siyang isama sa vlog kasi marami kasi nag-aabang kung talaga ba ako napasok or hindi. <laughs> Kasi, Sir, magkasing ano lang po tayo.
Ah,
Magkasing parang isang taon lang po yung agwat niyo po sa akin.
diba? Actually, last period ako nila, pero I make sure pag umuwi sila, masaya sila at nakangiti.
Kaya nga po.
Yeah. See you next meeting.
O, di ba? Thank you, sir.
Bye-bye. Ingat, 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 ingat.
Opo. Bye, sir.
Bye-bye.
Guys, nagulat si Sir Enzo po sa akin kasi pinakita ko yung aking YouTube channel. YouTube channel. <laughs> And guys, so pinakita ko po kay Sir Enzo yung aking YouTube channel. Nagulat po ko siya kasi malaki na daw yung aking subscriber. Ayan, thank you kay Sir Enzo. First meet po namin ngayon dahil ang saya sa niya magturo po sa amin mga kamuning. Oh, o, diba? Thank you, sir. At uwi na tayo mga kamuning, no? Hindi kasi pwede mag-video dun sa klase talaga mga kamuning, kaya clip-clip lang tayo. Hanggang sa umuwi, hanggang sa mag-break time, mag-breakfast. <laughs> O, di ba? Hanggang sa makauwi tayo ng dorm. Hiningal ako, guys. 5:30 in out namin sa klase. Alright. Ang sakit na ng aking paa dahil medyo malaki yung kanyang heels. Ah. Bukas magkapa tayo ng heels mga kamuning. Alright! Hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming salamat sa inyong lahat dyan, guys. Bye-bye, bye-bye. Love you all. Mwah.